Milyong-bilyong pisong halaga ng illegal na droga naharang sa Ninoy Aquino International Airport. Habang isang lalaki sa Davao del Sur nahulihan ng mga smuggled na sigarilyo. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Ito ang mga hinihinalang shabu na nadiskubre sa Ninoy Aquino International Airport Terminal three nitong Lunes. Nabisto ang mga kontrabando sa iniwang bagahe sa Custom Exclusion Room. Nagkakahalaga ang shabu ng seventy-two million pesos. Nanggaling ang luggage mula sa South Africa, kasama sa imbestigahan ng sender at recipient ng bagahe. Dinala na ang mga kontrabando sa P D E A Laboratory. Arestado ang isang lalaki sa Santa Cruz, Davao del Sur. Ito'y matapos siyang mahulihan ng smuggled cigarettes noong linggo. Aarestuhin sana si alias Buddy sa kasong statutory rape. Pero nabisto siyang may mga hawak na cigarette master cases. Walang naipakitang dokumento ang sospek nang tanungin siya ng mga pulis. Dahil dyan, nadagdagan pa ang kanyang kaso. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.